Ang oras ay alas singko y medya.
Hmm. Alam mo, pagising nga kanina sabi ko alas kwatro na eh.
Tulog na tulog na. Ang uh, coffee break.
Dalawa kami. Walang pamain yung dalawa isang ano.
Dami na ka?
Jutay, jutay dong.
Okay, okay.
Ay, boss, wait, malalaki.
Ayan oh. Eh, wait.
Ay, boss, wait, malalaki.
Pumunta dito yung na taga-Bursa.
Oh, si Andy.
Kinuha nga ng picture yan.
Laki ah. Madami kasing dagat sa Pampanga eh.
Hindi, ilog doon.
Isinama ka pa tuloy.
<laughs>
Isinama ka pa tuloy. Yung naglalabas mo.
Ay, wag kang guguho. Pag di kami utas. Nakahuli na ako. Kaya ako'y umayaw na. Dalawang batalay. At saka tatlong lapis. Pwede na. Not bad. Marami ka na ka.
Wala nga eh. Nakakainis na nga eh.
Bo? May talakitok na?
Wala.
Ano yun? Isda.
Yes.
Ah, malaki. Tinapay na laang. Nagtinapay na laang. Hotdog, itlog.
Ay, limasag. Ako ah.
Wala.
Zero tayo sa limasag ah.
Wala, wala. Hanghang. <laughs> Dami na.
Hindi pa lang. May lapu-lapu sa loob.
Maliit.
Hmm, pares din kagabi.
Sino pang nandun eh?
Wala na. Si, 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 malo, malaki yung ano,
Ungay. Hanggang dito na lang po tayo. Tayo sa gilid. Sa gilid. Tayo pabalik na doon.
Aha. Ari, itutulak ko muna. Aw! Aw! Patulong-tulong nga dito, itutulak ko lang. Tutulak ko lang, Ray. Eh, nakalis na. Aw! Patulong-tulong din eh, tutulak ko lang, Ray. Delikado eh. <laughs> Ay!
My God! Wow!
Oh, hulog pa. Kakaroon ng saltation. Soil erosion. Bitak. Bitak na. Hmm.
<laughs> Uh-huh. Liligpit na si Makoy.
Ito po, siguradong malaki ang nahuli.
At puta.
Bakli! Ayun pala yung sabi.
Ay di lulusong.
Oh, mamili ka.
Wala nang lusong to.
Linaw ng tubig. Konting hakbang na lang yan ay malalim na malalim na. Pabalik na ako sa campsite.
Dami na yun naman tubig dagat kamo.
Ano lang?
<laughs>
Sila.
Lublob pa.
Huwag lang ibenta.
Oh, kukuha ng ano, boy?
Ano? Bawal talaga yan.
Ay magligpit-ligpit na.
Lalagyan niyo ng tubig yun.
Bago yun yan.
Boy, ito ba yung sa'yo?
Oh, yan, sino yan?
Hindi niya napalitan ba? Mga taga-Ruiz, mahuli yan.
Oo.
Ano ko to?
Likumin, likumin!
Mo ba alam? Dagat yan.
Ano ito? Bigat. Ano ba naman ito?
Likumin na yan.
Bato?
May tubig yan.
Responsible, guys.
Ay, yung mga susunod na mapupunta dito ha. Kay maglinis-linis ha.
Maglinis.
Mga litse.
Mga ano pa?
Hindi, yung karton iwan doon.
Mga talipantas!
Ah, gagamitin itong karton.
Doon na lang sa taas.
Sa atin, no?
Sa amin sa
Oh, basura mo dyan. Yung, yung baso, oh, baso, oh.
Ano baso?
Sa mga baso, oh.
Batyari.
Saan baso?
Mm.
Iinom kami ng kape?
Ah, oh, utay-utay na.
Wala na natin basura para di makalimutan.
Oh, pulis, pulis.
Mamaya nilagay natin yung
Ito sana.
Uwi na. Kay babalik ha.
<laughs> Putang ina. Ayan nga, ayan. Anong chika? Kailan uli?
Bilis na maliit. Dalawa na yung opera niyan.
Alam mo nga yung bagyong kahit walang ulan, nakakawasak.
Ay, oo.
Ano?
Kanta yun.
Kantahin mo nga.
Ay, ayaw ko.
Dali.
<laughs> Hihiya ako, hihiya.
Kakanta na yan. Kantahin mo na.
<laughs>
Yung bagyong kahit walang ulan ay nakakawasak.
Tukso yun, tukso.
Okay, oh.
Ay, ay siya.
Ay bakit nga?
<laughs> Ay, ipakanta kay Jerry. <laughs>
Ang kanta lang ni Kuya Jerry,
Ah,
Oh.
ikaw ang una at huling mamahalin.
mamahalin.
Mama, ano?
Ganyan siya kaluyal.
Asa, asa, asa. Ganyan sa kaluyan.
Gayon ba gayon?
Oo.
Ikaw ang Naloko na.
Ikaw ang una at huling
<laughs>
Muling Mama Ali.
mamahalin.
Oo.
Ano magandang i- ilahok sa isda?
Ha?
Tubig.
Yung talakitok.
Yan, yan, yan.
O, o nga, anong magandang gulay?
Talak ito.
Ha?
Magandang gulay.
Kamatis lang saka ano?
May luya naman dyan. May, may ano, sibuyas.
Huwag lang, wag lang lagyan ng luya
Kamatis.
Oo.
pag uh, Ay, di bibili na lang ako kamatis pagdating.
Ayun o, ayun o, ayun ko.
Ha? Daming kamatis doon.
Ay, di, lutuin na natin diretso doon sa kwan. Hugasan ko na lang.
Oo. Oh.
Oo.
Uh, diretso na.
Ikaw na lang maghugas.
Ako na maghugas nito.
Huwag nang tanggalan ng hasang.
Oo.
Gusto ko.
Wag na, kasi sariwa naman yan ay.
Ayun o,
Ah, gusto.
Malinis.
sa mama, ayun o.
Yan nga, yan eh.
Yung nga, ang gusto ko sa isda, hasang eh.
Ayun ba yan?
Ay, magsaing agad pagdating.
Yung.
Oo.
Lutuin natin, di ba?
Sabay na sa pagprito nung Hindi, talagang makakasama yan kasi sama-sama tayo eh.
Oo. Kasi may mga, may mga sobra naman tayo pag...
Pag tinanggal niya yung hasang, tuturtahin ko ha. Masarap yun, turtang hasang.
Lalo.
Di kayo iniimik ni Kuya Jerry, tatamaan kayo sa akin.
Asang, asang. Asang. Asang.
Yun ang gusto ko eh, turtang hasang. Tsaka with the kaliskes, yan.
Ano,
<laughs>
Bagal naman ang barko na yan.
bilis na yun.
Walang kinta eh. <laughs> Walang kinta yan. Primera.
Mabilis yan. Ilan lang yan.
Walang upuan dito. Doon meron.
Doon lang yan kanina.
Ang gusto ko nga sa langka, lalo na pagkaginataan, yung balat eh. Tapon ko yung laman nun.
Oo. Tapon mo yung laman, balat ng gagata.
Oh. Kahit sa pinya.
Ito masarap ito sa ano?
Yan, masarap.
Sa langka, no?
Alin?
Yan.
Yan, mapait yan.
Kasi kung ano, lagay ng luya, pangit yun kung...
Kaya yan yan. Nag-practice yan sa Pampanga. Madaming dagat doon.
Hindi, ilog lang doon.
Pero may tubig ng ilog nyo doon.
Kaya siya nakahuli ng malaki ng bakit?
Bakit?
Magaling kasi siya maming wet.
<laughs>
Pero yung talaga ito kanina. Atin yan. Sa atin yan. Hindi ba niyo usapan eh?
Hindi ba yun? Nakaplano na yan eh. Pagdating, pwedeng iawin o kaya isisigang.
Sarap talaga yan.
Yan, buksi.
Sina?
Give, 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 give.
May kutsilyo. Di ba may kutsilyo naman tayo?
Hindi, dapat nilalagay sa may yelo.
Hindi, dapat ngayon pa lang ay inihiwa na natin para
Hindi kakainin ni Jaime yan. Bilisan na eh.
Hindi oh. May mga isa't kalahati yan. Bawi na siya dyan sa pamingwit.
Kabit siya.
Kaso tatlong hati siya sa partihan natin yan.
Tatlo, anim.
Ah.
Nagdadalawa sila.
Kahit nga pitong pamingwit yung bilhin eh. seven hundred plus ba naman yung dala eh. <laughs> Oh, tapos panalo pa sa talakitok. Oh, talakitok pa. Ay, pambihira naman oh.
Nandyan na po ang aming sundo. Set! Go!
Nangitim na tayo dyan, oh. Nangitim ko na, John.
Give, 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 give.
Sarap yung escabeche, no?
John.
Oo. Talakitok.
John.
Oh.
Nangitim na natin.
Ay, wala na. Baluga na tayo.
Wala na.
Sarap kasi magbukain doon sa...
Eh, dapat talaga sa, sa atin yun.
Uwi na!
Yan, nadala-dala namin yung basura namin.
Huwag na lutuin yun. Magtatay pag kumain nun.
Yan ang importante dyan, yung basura, may uwi.
Shout out ka pala sa naka-discovery ng dagat.
Yan, kay Lapu-Lapu. Kay Magellan.
Sasakyan dun eh.
Tara, tulungan natin.
Matitira ko yung ano may sasakyan na to. May sasakyan na yan.
May bin ba? May bin?
Oo.
Ha? Ranger, Ping S S, ito na.
Huwag dyan, magtutulo naman yan, babasahin. Kaya mo na.
Tatago, tatago lang.
Ah, wala na si Ben. Kunin na yung isda.
Ma'am naman.
Good job, number one.
Ito rumin das.
Ano na?
Wala na. Number one. Number one yo.
Patay ka, bad boy.
Manila boy! Humanda ka na!
Ka.
Gusto ko ang pagkatama.